Hello mga day! So, nakauwi na tayo sa ating pagsha-shopping at andito na tayo sa bahay. So, kanina may nakasama tayong nag-shopping. So, hindi na natin kinuhanan kay, alam niyo na, privacy ba? Ayan. So, ito ang mga nakuha namin dun mga day, oh. Ayan. Tingnan nyo. Maalikabok lang mga day. Kasi, ano to mga, siguro mga old stock yan. Tapos, syempre, pag tinatapon nila sa basurahan ba? Ayan, oh, ang dami. Mga bago-bago pang mga towel. Ayan, oh. Ang dami mga day, oh. Ayan, may mga ano pa sila, may mga tag pa. Ayan, oh. Ang dami, di ba? Ang gaganda pa naman, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. O, di ba? Yan pa, meron pang isa dito, oh, hand towel. Dito rin, isa rin to, hand towel din. Ang dami nilang tinatapon. Sayang, mga day. Ayan, so mag-hauling naman tayo ng ating nakuhang pagkain doon, mga day. Yes, food. So, iba ang ating location na pinuntahan kanina, mga day. So, isa yun sa mga malalaking mga shop. So, ayan, nakakuha tayo ng mga bawang. Kalalaking mga bawang, oh. Ayan, mga day, oh. Tingnan nyo, oh. Ang lalaki. Oh, isang ganyan na siya. Para siyang kasing laki ng siopaw. <laughs> Ayan. So, ito, nakakuha rin tayo ng ganito, lagayan. Isa lang yun. Wala silang ibang tinapon ng mga gamit. So, ito, nakakuha rin tayo ng ganito, mga day. Mozzarella cheese. Ayan. Shredded na siya. Ayan. Ang kanyang expiration is next year pa, mga day. Ayan. 2026. So, ayan. Nakakuha rin tayo nitong mga garlic bread. Naku, napakaraming garlic bread. Ano kayang gagawin natin dito? O, puno na ang ating ref. Hindi ko na alam kung saan ko pa isiksik ang mga ito. Tingnan ko lang yung mga nakuha natin ng garlic bread. Ayan, so meron tayong nakuhang isa, dalawa, tatlo. Okay, 6 na garlic bread. Uy, ang dami. Magkaiba ang brand nila. So may nakuha rin tayong ganito. Ayan siya mga day. Strawberry baked cheesecake. Ayan. Ano ba? Kailangan ba nasa ref to? Okay, refrigerated. So, ayan. Nakadalawa tayo niyan. Tapos ito mga day, oh. Ang gaganda ng mga salmon na to. Tinatapon lang nila. Hala, ang dami namang iniwan nung kaibigan ko. Ayan. Mga day, oh. Ang dami. 6 na pakete. Ang ganda niya mga day. Tignan niyo naman ang ano niya, oh. Ayan siya. Ayan, tignan niyo, oh. Ang ganda niya. First time ko makakuha ng ganito kaganda na salmon. Meron siyang, ewan ko para bang herbs yun. Ang ganda niya. Ang kaganda ng mga ano. Naka-anim tayo nito mga day. Sa packaging pa lang, mukhang mahal na. Ayan, so may nakuha rin tayong mga cheese, sliced cheese. Ang dami mga day.
Next year din ang kanyang expiration. Oh, 2026 tayo. Tinapon na. Sayang naman yan kung hindi natin harbatin. Ayan pa mga day, oh. Kay, ayan, parehas lang yung mga yan. Sliced cheese. Tinapon ko na yung packaging nila. Ganito lang yan, parehas lang yan. Ayan. Tinapon na yung packaging kasi yupi-yupi na. So, ayan. Kinuha na lang natin yung nasa loob. Ayan, may nakuha rin tayo nitong chicken nibbles, chicken wings. Uy, masarap to mga day. And may mga nakuha rin tayong mga noodles. Ayan, Singapore style noodles. Ayan. Pwede yata to sa ano eh, pansit canton. Ayan, so meron pa tayong isang mozzarella cheese. Dalawa pala tayo nito. Ayan. Shredded cheese yan, mozzarella. Tapos meron din tayong nakuhang raspberry yogurt na may toppings. Ayan. Tapos may nakuha rin tayong ganito, honey beef sausage. Ayan. O, diba? Tapos may nakuha rin tayo nito, German style. Ayan, cheese. Cranky. At may mga nakuha tayong ganito. Ala, bakit ang dami niyang iniwan naman na ham ang ating sisterette. Ayan. Sliced chicken. Ah, sliced chicken pala siya mga day. Ganyan siya, oh. Ayan, so nakakuha tayo. Ano yan, day? Parang mga ham ba? Ayan. O, diba? Tapos may nakuha rin tayong leg ham. Ay, apat pala yung ano, yung chicken ham. Ito mga leg ham. Ano to, pork siya mga day. Ayan. So, ayan, nakatatlo tayo ng ganyan. Ayan. At isang Hungarian style salami. Salami mga day. Ayan. So, ayan ang ating mga harbat. Marami pa rin mga day. Ang dami nating nakuha. Mukhang swerte ang ating kasama mga day ah. Dapat yata palagi ko na lang siyang kasama. Hindi, joke lang. Alam mo na kung sino ka. <laughs> Kalokohan eh. Ayan. Ayan, so ang dami natin nakuhang cheese. Bakit ang dami nilang iniwan? Kunti lang sana kasi wala na akong ano, wala na akong papaglagyan sa ref. Ayan, pakita ko sa inyo ang ating mga harbat mga day. Ayan mga day. Ang daming harbat oh. Ang daming cheese. Noodles, may ano pa, may chicken wings, mga bawang-bawang. Ayan, ang daming towel ba? Ayan, may container, mozzarella cheese, mga garlic bread. Ayan, ang ating mga nakuhang mga ganito. Hindi na, kung ito, pinagpatong-patong ko na ito mga day. Kung ito ay ayusin ko pa ng tigi-isa, nako, wala na tayong mapaglagyan dito.
Ayan, pakita ko sa inyo. Naku, natuwa naman ako dito sa mga ano na to. Smoked salmon. Ang dami. Ang dami mga day, ah. Pinagtatapon. Imagine nyo yan, pinagtatapon lang dito. O, diba? Saan ka pa? Oh. Ang daming biyaya kay Mr. Bean. Thank you for watching mga day! Sa mga bago pa lang sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and comment down below. And please click the notification bell para updated kayo sa ating mga future vlogs. And sa ating mga masugid na tagapanood, maraming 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 salamat po. Mega mega love shoutout sa inyo lahat. Bye!